Iyon mga matik, dito mga sa lugar namin, uso na yung saranggola. Ito sila nagpapalipad. Ayan mga matik, nagpapalipad na sila ng saranggola. Ayan. Ayan, dahil sa mataas na yung saranggola. Ito yung dibuntot. Ayan. Ngayon mga matik, titignan natin yung mga nagpapalipad. Pupuntahan natin. Ayan. Ayan. Mga nagpapalipad. Doon naman tayo sa, sa kabila. Panonoodin natin mga nagpapalipad na saranggola. Iyon mga matik, titignan natin mga nagpapalipad, matanda at mga bata, mga matik. Ayun. Ayun.
Hindi ko papalipad.
Ha?
Hindi ko papalipad.
Hindi, tapos na. Bibidyoan ko lang itong mga to. Para mga dibaso yan, nasubukan ko na.
Ano ba? Ba't ganyan parang ba?
Ha? Hindi. Titignan ko lang yan kung mga hindi nagpapalipad, yung mga hindi napapalipad yung saranggola, aayusin natin.
Oh, buhay ng ganyan sa tali.
Ayan mga matik, tignan natin. Dami mga bata na nagpapalipad ng saranggola, mga matik.
Ano to sa galing ba?
Ah, pinalipad ko lang, binidyoan ko lang para... Hindi ka nagpalipad.
Wala akong saranggola.
<laughs> Ang bira. Panonoodin ko lang itong mga...
Sira sa akin eh.
Ah, ganun. Binidyoan ko. Hmm.
One.
Hmm. Paliparin mo na. Ayaw mo palipad?
Ayaw nga eh. Ma ano nga lang kay ayun eh.
Hmm.
Baso-baso. Kuya, may sinulit kayo?
Marami dun.
Hundred thousand.
Ayan, mga matik, marami nagpapalipad. Ah, paliparin nyo na.
Ayoko. Hindi.
Ha?
Ayoko.
Hindi ko binibigay ito. Huwag yan. Pinalilipad ko lang yan, ha? Ah, paliparin na lang natin yan.
Okay.
O, sige.
Sinulit eh.
Ah, ayan, sinulit mo.
Hindi ba? Ano yung sinulit?
Ah, yun lang. Sampu lang yung sintali.
Kaya ako si Kuya Duka. Ano malaki? Yung nga. Na ano? Makapal. Kaya mo ito paliparin niya. Gamit to.
Oo. Mm.
Ito. Oh. Ay, Duka.
Ayan, mga matik, marami nagpapalipad na saranggola. Mga matik, ngayong araw ng Biyernes.
Yeah, mataas to. Sa inyo ka lang din to binibili yan.
O, paliparin mo na.
Kaya! Kaya! Yun, tanggalin mo na. Alin? Papaliparin niya ni Kuya eh. Ah, ano? Ah, Kuya? Nag-uuso na naman kasi ito eh.
Ayusin ko yung tali.
Hindi, nakupal. Dadagitin pa yung isa kong saranggola. Naputol na nga eh. Sampit tuloy sa puno.
<laughs>
Yeah.
Video lang siya.
Sige, pataasin mo pa ah.
Sa akin nandun, oh, sana bumaba.
Mamayang gabi.
Kuya Duka, Kuya Duka. Oy, Yuan! Kaputol yan, Yuan ah. Bagong bili niyan. Kuya, pinapalitan ni Kuya. Ayun oh. Ayun oh, yung vlogger.
<laughs>
Ala, dakit! Nasa sa'yo? Ayun. Ayan. Ano yung pang ano nagbigay niyan? Hiniram ako. Di ba yan? Pinapalipat mo daw. Wala kayo dyan. Pag binata, pag binata, pag binata, pag binata, ibaba niyo na. Pag binata, pag binita, pag binitawan kaya, mahuhulog.
Ang dami. Hindi ka nang papalipad.
Wala akong saranggola.
Wala ka din tali. Talo tayo dyan. <laughs> Ayan mga matik, bali tuwan-tuwa sila magpalipad ng saranggola mga matik dahil sa malakas yung hangin.
Ay, loryo mo na. Loryo mo na. Tayo, loryo mo na. Ikaw. Dadagitin natin. Tangik, wag. Andiyan yung...
Doon pa sa kabila.
Alin? Thirty.
forty kasama tali. forty kasama tali. thirty lang yan. Eh, yung hindi buntot, fifteen.
Mangi, mangi. Sama.
Sabi ni Leon na ito kay Luke eh.
Alin, pipisilin mo lang.
Matigas.
Diba?
Gogi na.
Inayos ko eh.
Biling ko sa'yo ito, sampu.
Bumili ako, nagsilip. Nagsibilihan sila ulit ah.
Dapat tayo.
Hmm.
Lalaglag.
Ayun mga matik, hanggang dito na lang. Salamat.
Ay, sama, ano?